Walang bidang kinatakutan at inatrasan. Ito ang imaheng iniwan ng premyadong kontrabidang si Paquito Diaz na napanood sa halos 2,000 pelikula. Sa dami ng pagkakataon na pinahirapan niya ang mga bida sa action movies gaya nina Fernando Poe Jr. at Joseph Estrada, mahirap na marahil makalimutan ng mga fans ang mukha ni Paquito Diaz na madalas bumugbog sa kanilang mga idolo. Isinilang si Francisco Bustillos Diaz o mas kilala natin bilang Paquito Diaz sa Arayat, Pampanga. Siya ay ikalima sa walong anak ng kanyang Mexikanong ama at Pinay na ina. Bukod sa pagiging artista, naunang nakilala si Paquito sa larangan ng basketball nang maglaro sila kasama ang kapatid na si Romy sa Far Eastern University. Ayon kay Teng, kapatid ni Paquito, siya ang nagpasikat sa FEU. Nabigyan ng karangalan dahil sa husay nga talagang maglaro. Isa sa pinakamagaling na artistang kontrabida ng pelikulang Pilipino at isa sa pinakamagaling na ka-fight scenes. So ayan guys, patapos ng ating pag-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat.